Darwin,
Ah, um, ewan ko eh. Pinapatanong niya kung kamusta si Tito Rico. Ba't ba kayo nasa ospital?
tumakas kami kay Tita Sharon.
Sige, tumakas kayo? Bakit?
Dahil binabaliw niya si Daddy. Siya yung nagbibigay ng gamot para magkasakit si Daddy ng ganyan. Marami nang alam si Lola noon. Pero bigla siyang nawala at natagpuang patay. Si Tita Sharon ang may gawa nun. Siya ang pumatay sa lola ko. Pinatay niya si Lola. Darwin.
Oo, Bea. Selfish ang nanay ko. Kaya alam ko masama ang ugali niya. Pero hindi siya mamamatay tao. Bea, hindi niya magagawa yun.
Darwin, totoo ang sinasabi ko. Darwin, maniwala ka sa akin.
Ba't ba sa'yo, ha? Ba't sa'yo ako maniniwala? Sa'yo naman ang galing, di ba? Sila ang pamilya ko. Di ba? I'm sorry, ah. Pero hindi ko matatanggap yung mga sinasabi mo.
Darwin, sandali lang! Darwin, sandali lang!